Ako sa bisikleta.
Wala na.
Tamang lagi nandito yun.
Diba, iyan pinagpapasalamat mo dahil kahit na hindi ka na, kahit na naghihirap ka, kahit na
Slow down for road safety. Observe 30 kph speed limit. So, andito tayo ngayon sa Highway Patrol. Ayan, oh. Mga tropa pits. Manukan. Ang babait nyo, ang babait nyo, walang bumabengking. <laughs> Waiting tayo dyan, baka may bumengking eh. Ayun, oh. Ayan si kuya, yung naka-sidecar, oh, bebengking yan, oh. Ay, ayaw bumengking, may bantay eh. <laughs> Nice, kuya. So waiting tayo rito, titingin tayo ng mga mababait. Pero sobrang bait, wala sila ngayon dito. Ayan, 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 may parating. Uy, diretso-diretso ang katawan, walang bumibengking. Ayun, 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 pangalawa, pang-apat. Sana may bumengking naman para meron namang thrill. <laughs> Ang babait ninyo, thank you. Nice, kuyang. Iyon, oh. Oh, may pa ba yung sticker ko dyan? Wala na. Wala na. Matagal na yun, tay. Oh, wala na. <laughs> Ayan, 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 ayan. Ayan, diretso-diretso yung katawan, oh. Ay, humiga, oh. Ayan yung tropa natin. Yan, ayan, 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 tropa natin yan. Sobrang linis na ng Marilaque ngayon, mga kabomba. Tara, ride na tayo rito. Tamo, sobrang babait nila, oh. <laughs> Oo. Wow! Ang babait ninyo. Thank you. Ay!
Malapit siya rito ah.
Wala naman yun. Kahit i-text mo, tawagan mo. Wala eh. Sige. Banking na ngayon. <laughs> Ayaw oh. Diretso-diretso yung mga katawan oh. Woo! Diretso-diretso. So ayan, tara, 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 tara. Kain na na. Tom Gulots na. Don't forget to like, subscribe my YouTube channel, Joel Riders Motovlog 007 Marilaque Manokan Bomba.